Eh, mali posisyon. <laughs> Mali posisyon. Teka, kung <laughs> ikaw nga sumilip ka, boss.
Yan.
Boss, mali posisyon ng baril mo. Tingnan, sumilip ka. Nakakanan ka ng trigger. Ay, ng posisyon, pero kaliwa mata mo.
Eh, ba't dito? Di ba dapat dito?
Oh. Kung yan ang sisilip mo, eh, sa kabila ka kakalabit.
Dito, pakaliwa.
Oh. <laughs> Hindi. Dito to.
Ay, kanan ako, boss eh.
O, eh, kanan ang gagamitin mong mata.
Kanan, eto.
Hindi kaya.
Di kaya eh. Ayan.
Malinaw. Natawa naman ako sa'yo. <laughs> Nakakaliwa ng mata, pero nakakanan ng handle.
Oo eh, pag ano, boss, di ko makikita eh.
Pag-aralan mo na yung gano'n, pikit mo na isang, ganyan lang. May daya yan, hindi ka magtatatama sa ganyan.
Ayan.
Persado ka dyan. Ito, siguradong tatama mo, imposible na lang hindi mo tamaan. Biri. Boss, kargado ba to? Ah, kargado yan. Gawin natin, ah. Putukin mo muna yan. Pag hindi ka tumama, tsaka tayo magkarga. Sige, boss. Ere bala.
Ito, boss. Ito.
Ah, ilang putok ginawa natin? Huwag ka na sasandal din, boss. Kaya lang sumasandal, sinisira ko lang. Pero pag babaril ka, hindi ka na masasandal. Basta, boss, pagka nakatapat sa cross, nakasatapat sa, ay, wala ka sa position, boss. Teka, teka, teka. Teka, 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 mo rin. Ay, boss, teka, teka. Teka, bakit mo rin? Wala siya sa level mo. Ayan. Sige, iparang mo na matino. Yung upo ka sa lampat. Komportable ka. Yung matatag, boss. Okay na. Sige. Ito. Pagtapat nung ano, hawakan mo rin, boss. Hawakan mo to, gigalaw yan. Hawakan mo rin. Ito, ito, ito. Hindi mo. Nakita mo anong laki ng butas ng scope ang nakita mo? Anong size? 25 cent, 5 piso. Eh, mali posisyon. <laughs> Mali posisyon. Teka, kung <laughs> ikaw nga sumilip ka, boss.
Yan.
Boss, mali posisyon ng baril mo. Tingnan, sumilip ka. Nakakanan ka ng trigger. Ay, ng posisyon, pero kaliwa mata mo.
Eh, ba't dito? Di ba dapat dito?
Oh. Kung yan ang sisilip mo, eh, sa kabila ka kakalabit.
Dito, pakaliwa.
Oh. <laughs> Hindi. Dito to.
Ay, kanan ako, boss eh.
O, eh, kanan ang gagamitin mong mata.
Kanan, eto.
Hindi kaya.
Di kaya eh. Ayan.
Malinaw.
Natawa naman ako sa'yo.
<laughs>
<laughs> Nakakaliwa ng mata pero nakakanan ng handle.
Oo eh, pag ano, boss, di ko makikita eh.
Pag-aralan mo na yung gano'n, pikit mo na isang, ganyan na. May daya yan, hindi ka magtatatama sa ganyan.
Ayan.
Persado ka dyan.
Ah, dapat kanan din.
Oo. Kung kanan ng mata mo, kanan ng balikat. Kung kaliwa mata mo, kaliwa balikat. Malinaw ba?
Oh, boss.
Ah, biray mo na. Ay. Sige boss, bira. Pagkakalabitin mo, huwag kang hihinga. Oo, sabi ko. Ayos na. Biray mo pa, bababagsakin mo lahat yun. Yung bala. Hindi ko, baka matapa ka mo. Tatatapan yung bala natin.
Pintado pala, boss eh.
Oo, magaling kang bumaril eh. Pointed na, boss. Basta bibili mo lagi yung bala ko. Silver Strike pointed. Yan ang gusto ng airgun mo. Sige. <laughs> Yan po yung hirap na iba, oh. <laughs> Nata po yung mata. <laughs> Na, hindi makasilip na matino. Oh, mga boss. Wala, ano.
Wala.
Ate. <laughs> Maglalagay ka, boss, ng salamin na may itim sa kabila. Galaw ka ng galaw, boss, eh. Matutuloy ba tayo? Hindi.
Yun na.
Oh. Boss, sulit.
Ayos.
Sulit ba pagpunta mo rito, boss?
Sulit na sulit.
Ah.
<laughs> Ang galing ng gawa mo, boss.
<laughs> Sabi sa'yo.
Kahit bulag, tatama. <laughs>
<laughs> Kunin mo na rin yan. Uwi na tayo, may lakad kami. Kung wala lang kami lakad, boss, ipapaputok.